Sagana ang probinsya ng Laguna sa mga likas na yaman gaya ng kabundukan, lawa, ilog at mga talon. Dito sa bayan ng Luisiana ay pinuntahan natin ang itinuturing na pinakamataas na waterfall ng probinsya. Ito ang Hulugan Falls.
Good morning! Andito tayo ngayon sa Luisiana or Luisiana sa Laguna. Galing na po tayo dito nung mga nakaraang taon. Pinuntahan natin yung Hulugan Falls at yung uh, dalawa pang falls na kasama. So yung Hulugan Falls, yan yung pinakamataas na waterfalls dito sa probinsya ng Laguna. So babalikan natin yan. Titingnan natin ano ba yung naging pagbabago dun sa napakagandang waterfalls na ito ng Hulugan. Medyo umaambon, pero maganda naman yung langit. Ayun! Tanaw ko na yung signboard ng Hulugan Falls. Okay, start na natin ang adventures dito sa Luisiana, Laguna. Nice! Dito yon. Ayan, si tatay, susundan natin siya. Baka siya na rin yung magiging tour guide natin. So five hundred yung bayad sa tour guide. Then merong fifty pesos na registration fee. May lilim dyan mamaya, tay? May lilim dyan?
Kalo po diyan. Gusto po niya sa po, hindi po no.
Oo. May lilim mamaya dyan para hindi mainitan masyado. <laughs>
Ano po hindi rin maitan doon, gawa ng madaling araw mamaya.
Ah, oo. Sige. Hmm. Hmm. Yan, ito yung parking. Yan, set up lang tayo. Palit tayo ng damit bago tayo mag-start.
Ah, ako po ang inyong guide sa isang grupo. Ako po si Ate Alona, doon po sa isang grupo si Kuya Boy. Ah, dito nga po sa barangay namin, tatlong falls po yung pwede natin makita. Talay, Hidden at Hulugan Falls. Yun nga lang po, napapapunta lang pong medyo malayo yung dalawang falls sa Hulugan Falls. Ang lakaran po sa dalawang falls ay almost thirty minutes. Yun nga lang po, may dadaanan po tayong medyo basa at mm, ma- Kahapon lang po medyo uminit, hindi pa po talaga sobrang init, saka po ngayon. Ah, doon po sa dalawang falls, picture-picture lang po ang pwede natin gawin doon. Ah, another po pababa pa Hulugan Falls, thirty minutes po ulit. Kung pupuntahan po halos lahat po natin yung mga falls na yan, one and a half po natin lalakarin. Doon po sa Hulugan Falls, ah, doon po kayo pwedeng magkumain, doon po kayo pwedeng mag-swimming, doon po kayo pwedeng mag-stay po ng matagal, doon po kayo pwedeng maglangoy, magligo po, ano po. Ah, sa Hulugan Falls nga po pala, kung kayo po may dalang pagkain, basta dalhin lang din po natin yung basura, pabalik, wag po tayo mag-iiwan, bawal po, ano po. Tatanungin ko lang din po sa inyo, ma'am, sir, baka po kayo merong karamdaman, sakit sa puso, high blood, or buntis, di po namin pinapayagan pag kung may something na gano'n, ano po.
Iwan ka na rito, buntis ka.
At gawa po, ang taas po ng aming falls ay two hundred eighty-five feet to, ang akyatin po natin ay almost eighty degrees. Yun po ang aming ano ng falls. Dito naman po, yung pong mga bayaran po namin dito, sa registration po namin ay fifty pesos per head, pero sa susunod pong buwan, magiging seventy pesos na po ngayon. Napabot pa po kayo ngayon ng medyo mura-mura pa po. Ano po? Ah, sa tour guide nga po pala, five hundred is minimum. About nga po pala, tayo po ay magta-tricycle pa. twenty pesos po ang isang tao, pero sina sir, special po kasi solo po kayo. Bali ano po kayo, ano po? Bali sixty po kayo, sir. Dito po naman sa isang grupo, twenty pesos po ang isa. Kasama niyo na po ibabayad yung tour guide po. Ano po? Ah, sa parking nga po pala, twenty-five pesos po ang motor. Meron naman po kayo mga dala, sir, tubig, mga ano ay po eh.
River.
Kaya <laughs> hindi ko na...
May backup bang wheelchair?
Sir, bakit wheelchair? <laughs>
Ay, ba? Ba?
Ay, dito muna. Yan. Kumpisa pa lang tayo. Yan. So, ngayon nandito kami sa bayan ng Luisiana or Luisiana.
San Salvador, Barangay San Salvador.
Pupuntahan namin yung tatlong waterfalls dito sa Luisiana. So, ano-ano nga po yung pangalan nun, tay?
Yung Hulugan Falls, Talay Falls, Hidden Falls.
Hulugan. Ah,
Ang una po ay Talay Falls, ikalawa Hidden Falls, ang ikatlo Hulugan Falls.
okay. Ah, panghuli yung Hulugan Falls.
Oo.
Ayan. So, sabi ni tatay kanina, um, depende sa pacing natin, pero average mga isa't kalahati para mapuntahan lahat ng waterfalls na yun.
Depende po sa bilis ng lakad.
Depende pa sa bilis ng lakad <laughs> natin. So, malalaman natin yan. So, mag-umpisa na po kami. Ayan. Depende pa pala yun. <laughs>
Oo. Meron pong ano, meron na nihatid ako mga twenty minutes lang. Meron naman ako nihatid, mahigit pang kalahating oras.
Hmm. Ah.
Depende sa lakad.
Sige. Hindi naman tayo nagmamadali.
Oo.
Na.
Ay di po, basta oo.
Sakto lang. Saktong ano lang. Para ma-enjoy.
Di po namang iba, kaya nagtatagal din naman, bukod sa may na lumakad, picture picture pati.
Oo, yun. Baka ganun din ako.
Yung, oo, ay okay lang po naman yun.
Video. <laughs> Sige po.
Kaya nga lang po ang daan na sa dalawang po, lupa lang, wala nang ganito.
Mm.
Pero may kahapon maghapon, ewan ko lang kung tuyo na. Dito po tayo ay. Sa kaliwa.
Ah, dito sa kanan yung hulugan.
O pagbalik po natin, dito tayo ulit mamaya. Kaya po mag-iikot tayo.
Ah, okay. Ayan. Pagpupuntahan daw lahat yung waterfalls, kakaliwa tayo dito. Then kapag yung hulugan lang, dito sa bandang kanan yung daan. So mas mabilis yun kung ayaw nyo nang puntahan yung dalawang waterfalls, diretso na kayo sa hulugan, mga twenty minutes lang po yata papunta doon.
fifteen to twenty.
fifteen to.
Buwan lang yun po is kalsada na isimito na rin eh.
Ah, okay. So yun, pwede kayo magdala ng pagkain ninyo, baon ninyo. Basta wag lang kayo mag-iwan ng mga basura. Wala namang cobra dito, tay.
Meron din po, ay kala po pag-araw, nariyan sa gubat na.
Ah, hindi naman napunta dito si Cobra Prince.
Kaya po,
<laughs> Kilala mo yan?
eh, hindi ko po pwede.
Ah, hindi mo kilala.
Uh,
Taga Laguna yata yan eh.
Laguna, eh, Sabatin.
Tinatawag siya kapag ano eh, pinapahuli sa kanya yung mga cobra.
Ah, yung na, nakakita ko sa Facebook mo eh. Inaayos ang mga lungga.
Oo.
Pag po, ano, ma maaga pa, bawal pang lumabas dito.
Dahil?
Gawa mo nga maka, baka maanong may asdaan. Pag madilim, o eh, baka po matungtungan.
Ah, so meron talaga ano?
Kapag itong araw, wala na. Nandiyan na sa gubat.
Tago na, no?
Oo.
Hindi pwedeng mag-overnight dito, tay?
Pwede po, may campsite dito.
Ah, magkano ba dyan?
one hundred fifty po per head.
May tent na yun.
Hindi po, kanya-kanyang dala. Y- yung po namang walang dala, meron ditong nirerentahan.
Ah. Kaso, kailangan mo rin ng tour guide doon.
So, hindi po kayo iwan ng tour guide hanggang kinabukasan.
Magkano na magiging bayad doon sa tour guide?
Ay, doble na po yun.
Ah, parang ano, ano.
O, dalawang araw na.
Oo.
Pwede utusan niyo yung tour guide kung may pabibili sa babaw, utusan.
Hmm.
Baba po dito, ma ma po. Diba?
Dulas, no?
Ay baka po kailangan ito, sa lulog ko. Kailangan ko din eh.
May pila kayo doon tayo, no?
Ha?
May pila kayo doon, no?
O nakapila po yun.
Ilan, ilan yung mga tour guides dito?
Ang tour guide po dito, nasa one hundred twenty, pira kaming tanod, wala kami number sila meron. Wala kami priority, kami kami lagi ng umaga.
Ah. Ah, so, kung maaga ka pupunta doon, ikaw na una.
Oh, ay kahit po lang kami may oras. Umabot pa ako sa inyo at kung alas nuwebe na, hindi na ako pwede.
Hmm. Hmm.
Bukas, ari kami.
Ano yan, tay? Yan ay hulugan?
Ito, ito po itaas ng hulugan. Doon po tayo bababa yung palusong na yun.
Ah.
Para mag-iikot tayo.
Madadaanan pala dito talaga yon, no?
Oo, oh, dito po.
Ang taas po nito ay nasa ninety-five meters ay.
ninety-five meters.
Gawa namin nag-attend diyan nung twenty sixteen, COVID.
Tama ba tayo ito pinakamataas sa Laguna?
Ay, sabi po ng mga turista na punta rito daw pinakamataas,
Pero in writing, documented.
yung lakad na, ay,
Hindi, talagang documented. Kumbaga, based sa kasulatan, ito ba talaga yung pinakamataas?
kaya po, nadinig ko sa mga turista na ito daw ang pinakamataas na sana.
Ah, siguro, sa pagtingin lang, ganun.
Marami po siya. Mas maganda raw po ito kaysa sa Pagsanjan po eh.
Oo.
Sabi ng mga turista, kaya ang doon, mahal na nga raw po ang bayad.
Oo.
Nasa yata ng one four per head. One nasa sa bangka po ay.
Oo, kasi magbabangka pa eh.
Dito naman, lakad mo.
Ayan. Yung nasa kanan natin, yan na yung tubig na dumadaloy dun sa Hulugan Falls. Makikita nyo yung daan, maputik talaga dito.
Lakad na na
Madulas, kaya ingat-ingat tayo dito. Kahit na February na, nag-uulan pa rin dito. O, siguro pag March, yan, umpisa ng tag-init. Tuyong-tuyo itong mga daan na to. Oh, ito na yung unang falls. Yan, ito na yung unang falls. Yung Talay. Talay o Talay? Talay. Talay Falls.
Yung,
Ano ibig sabihin ng talay?
ayaw po, kung baka, baka ito may-ari nitong ano,
Ah, hindi naman siya salitang Lokal?
Hindi po, nilagyan ng pangalan ng Talay. Wala may-ari dito yung ula yata may-ari ito ay tao.
Ah,
Talay, parang i-inano.
ah, Talay.
At yung po namang hidden, kaya ng hidden, nagtatago daw naman.
Ah,
Eh, pag hindi sasadya, hindi makikita. Gawa ng, o pag, pagka-picture po natin, balik ulit dito ay.
kaya hidden, no? Nakatago, no? Ah, dito rin yung daan.
Oh, walang ibang dadaan dito ay. Kaya sasadyain.
Hmm. Ito, bukal.
Kaya po yung, yan, bukal po yan.
Pwede inumin.
Oh, pwede rin po yan. Pwede doon sa may campsite, mayroon din doon may, may P V C.
Ah. Ah, okay. Pag nasa kagubatan tayo o kaya kabundukan, normal na yung may makikita tayong ganito, yung bukal. So naiinom po yan. Ah, galing po yan dun sa ilalim ng lupa o kaya dun sa mga gilid ng mga bundok, sa mga puno-puno. Tikman natin. Medyo malamig. Sarap. Hindi na kailangan ng mineral. So kung wala kayong dalang tubig, pwede kayong maglagay dito, mag-refill kayo dito, basta may lagayan lang kayo. Pero hindi naman ganun katagalan yung trekking. So, kayang-kaya naman. Kaso pag kumain kayo, syempre, kailangan nyo ng tubig. So, mas okay pa rin na may dala kayo. O kaya meron kayong container. Tapos kuha na lang kayo dito ng tubig. Sarap! Ito nakikita nyo sa likuran ko. Ito yung tinatawag na Talay Falls. Ito yung pinakaunang pupuntahan ninyo pag pumunta kayo dito sa Luisiana, dito sa Laguna. So, bawal po ditong maligo kasi malakas yung agos ng tubig. Then, marami siyang butas-butas sa ilalim. Then, maraming bato, pwedeng maipit yung mga papa, papa ninyo. So, delikado para sa mga turista. So, meron namang paliguan, dun tayo sa Hulugan Falls. Etong Talay Falls tsaka yung Hidden Falls, pwede lang kayo mag-picture taking. Mula dito sa Talay Falls, pupunta naman natin yung Hidden Falls. Ganun talaga yung pangalan niya kasi sadyain siya, nakatago yung falls na yon. Pero halos magkalapit lang daw. Sa bandang itaas lang na itong Talay Falls. Tatawid doon. Ah! Ah, pwede magpicture. Ah.
Ito hapon po, saka po, po.
Yan talaga yung pinaka-Talay Falls.
Po, ito po yung mga talay.
Ito hindi.
Ito po, mga talay.
Ah, okay.
Balikan ko po ito ay.
<laughs>
Saka yung gigit, yung nasa gigit.
May anak pala. Yan.
Ito yun na, nababa na.
Ang lakas nga.
Ito po ang pinakamalalim, nasa thirty thirty feet ang lalim po.
Oh.
Hindi tayo hindi nag Saka po makakalipatin naman dahil ang tubig parang nakarit. Yung parang nangihigop, yung wala nang nakikita niyo.
Parang umiikot, no?
O, pag-iipo-ipo.
Oh, ang lakas, oh. So, ito po pala yung Talay Falls. Ito yung pinaka-Talay Falls. Yung sa baba, tawag nila baby, baby Talay Falls. Ayan. <laughs> Malakas, ang lakas ng tubig. Kung delikado dun sa baba, mas delikado dito. Kasi mas mataas. At parang umiikot yung tubig dun. Sa pinaka-basin niya. So, napakadelikado niyan. Morning. Ito tayo, para saan yan?
Ito po yung gagawin yung tulay, yung kawayan doon, sisimintihin na.
Ah, para mas madali na.
At gawa po ng pag na bumagyo, laging dalas nawawala. Abot po tubig dito. Eh.
Hmm. Inaabot dito kapag ano?
O pag po bagyo. Ito po yung ano. Yung iba nakapit dito. Basta po ang apak mga isip lang, mga okay.
Ah.
Yung iba po kayo na ito at tatutong sa ganito, ay gagasto, kaya dapat sa mga isip.
Hmm, pasok. Yan, pwede kayong gumamit ng lubid bilang suporta. Pero yung payo ni tatay, yung apak ganito. Para hindi dudulas dun sa pinaka butas. So mahirap to pag may bagyo talaga kasi umaabot dito yung lakas ng tubig.
Oo, sisimintihin na.
Ah. Oh, malaking bagay yan.
Yung pag nakuha ko, pag ako sa kawayan.
Kasi palit kayo ng palit eh, no?
Oo, may ayubi po, may bumigas na.
Ah.
Ah. Yung mga dadaanan natin, puno. Malapit lang, ilang minuto lang. Yung layo. So ito rin yung tubig na bumabagsak doon, no?
Okay po. Ito po lahat yan, dito. Pag po summer na, walang tubig yan, dito lang, nakakapunta ron. Eh ngayon, delikado, madulas.
Uh, so dito lang tayo.
Dito lang po, yan.
Dito po yung campsite. Dito pwede kayo mag-overnight. one hundred fifty yung babayaran. Overnight fee, tapos doble yung bayad sa tour guide. Kanya-kanyang dala ng tent. Walang nagpapaarkila ng tent.
Meron po yan, bahay.
Ah, meron din.
O, yung pumali kay two hundred, yung yatang malaki ay four hundred.
Okay, two hundred, four hundred, yun yung renta sa tent dito. Depende sa laki.
O, pagkamadami, yung malaki.
Oo. Tapos one hundred fifty per head, no?
O, one twenty per head. Ito po ang tubig dyan sa gripo ito, ang C R.
Mm. So, kompleto. May C R. Merong source ng tubig, gripo. Okay. Dito na ulit tayo sa mga puno ng pandan. Pag galing kayo dun sa campsite, ah, puro palusong yung papunta ng hulugan. Medyo madulas ngayon kasi talagang basa-basa pa yung lupa, maputik. Mga twenty to thirty minutes yung tagal nito papunta sa hulugan. Sarap ng hangin. Lamig. Ayan.
At ilang sandali pa ay bumungad na sa atin ang kamanghamanghang ganda ng Hulugan Falls.
Yan oh. Yan yung Hulugan Falls. Malakas yung tubig niya ngayon. Ang ganda. Yan, ganda nga.
Pag ganyan, nakakalapit pa rin naman.
Doon po lang doon sa may taong yun, yung, yung, oh, yung may bato.
Hanggang dun lang. Ah, hindi ka na makapunta dun sa kuweba.
Ay, pwede rin po, kaso lang ay baka pumigom ang bato. Pagka paspasan, sa, sa loob.
Ah, mabilisan lang.
O, gawa ng minsan po yung, yung mga bato na dahil sa taas, eh, napatak.
Oh.
Gawa ng minsan yata yung, yung building na eh.
Ang Hulugan Falls ay may taas na two hundred eighty-five feet o halos ninety meters. Katumbas yan ng dalawampung palapag na gusali kung susumahin. Bagamat hindi natutuyo ang daloy ng tubig nito maging sa tag-araw, ang Hulugan ay mas magandang puntahan sa panahon ng kanilang peak season na may madalas na pag-uulan. Gaya ng nakikita natin ngayon, malakas ang bagsak at lagaslas ng tubig na nagmumula dito. Kahit nasa malayo ka, ay mababasa ka ng pagtilamsik at paghangin kasama ang tubig mula sa falls. Sa ganitong sitwasyon, hindi pinahihintulutan ng turista na lumapit sa pinaka-basin ng waterfall dahil sadyang mapanganib. Ganoon din sa maliit na kuweba sa bandang gilid nito dahil maaaring may magsibagsakan na bato mula sa itaas nito. Mayroon namang parte na kung saan pwedeng maligo at mag-swimming ang mga turista. Nariyan ang mga tour guide para alalayan at magbantay sa inyo para siguraduhin ang inyong kaligtasan.
Grabe yung lakas na. Hindi yung ulit ko kanina. Ulit.
Kung hilig ninyo ang ganitong adventures, please like and subscribe sa ating YouTube channel, We Wander P H. Salamat po and see you on our next adventure.